Doon, te, oh. Te, tingin ka, te. Te, tayo ka, tayo. Yan, oh, doon sa kabila. Hindi, dyan. Mahuhulog talaga yan. Doon sa kabila, sa loob. Doon, ikot ka doon sa kabila. Isandal mo sa ganito. Doon sa kabila, ikot ka pa, ikot ka. Tuturo ko sa'yo. Sige, ikot. Yan, isandal mo doon sa ano.
Kita ka?
Oh. Yan. Ay, iirog mo yung cellphone mo. Yan, iirog mo doon sa akin. Yan.
Kita ka?
Oh. Naka-play mo na? Ha? Yan, tapos ngayon, naka-play na yan?
Oo.
O, tapos ngayon, gagawin mo,
Salo.
kung saan lalag, abangan mo yung kay Mito. Kung saan lalaglag, doon mo isalo yung, ano, styro.
Huwag ganito, malaglag.
Tingnan mo. Meron ka palang kalawit. O, tingnan mo, ang ganda ng pangkalawit. Tapos binigyan mo ko ng ano, patata.
Yung sa'yo ba naka-play?
Tingnan mo kung naka-play. Baka hindi naka-play yan. Parang hindi man. Naka-play ba?
Oh, naka-play. thirty-four na siya.
Meron palang, dapat dito tilagyan ng panalo.
Sige. Ready.
Ready, go?
I'm ready.
Okay, wait lang.
Ah, please.
Ika lang ka lang! <laughs> Ito, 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 isalo mo to.
Oh, unahin mo muna yan.
Ay! Ano mo na? Okay. Ah, salo mo ha. One, two, three. Hala na!
Ah, ganun pala yan.
<laughs> Ipakita mo nga sa video. Ipakita mo sa video natin dalawa.
Ayos to. Paano kasi hindi mahati?
Oh. Ay, putragis!
Ano ba yan?
Teka. Teka, teka. <laughs> Ayun, daming hinog sa taas.
Kuha natin yan. Bukan natin i-shoot.
Teka lang. Teka, kay masakit yung dito, ito, ito sa ano. Teka lang ha. Safe to ha. Am I safe? Yes, I am. I am safe.
Hindi. Ganito na lang. Gawin ko. Oh.
Am I safe?
Tapos, hawakan kita. Oh, ito ulit.
Huwag yan, natatanggal nga.
Di okay lang yun.
Hindi pa, hindi nga makapwelsa yan, natatanggal. Ito na, okay na to. Abangan mo na dyan.
Hindi nga ako makaabang. Oh, ito na. Oh, pinasok ko na ng gusto.
Natatanggal nga yan. Ang kulit na tilid.
Ito na, ito na. Ito na, teka lang. Huwag mo akong madaliin at naghahanap pa ako ng hinog. Ito, ito, malaki ito.
Saan? Hindi ko makita.
Ito, ito, ito. Dito sa kaliwa banda.
Wait lang.
Yan, ito ah.
Sige, sige.
Isa pa.
Dalawa?
Isa pa, isa pa. Isa pa. Hinog yan. Isa pa.
Saan?
Putra, kisa natatakot ako dito sa kalawit eh. Baka mamaya, hindi ba mahulog to?
Hindi yan. Nakawa.
Asan na? Dalawa yun ah.
Dalawa nga sila, oh.
Asan na yung isa?
Ito nga.
Na, dalawa na yung naandyan.
Ayun pa, oh, hinog yun, oh.
Ito malambot-lambot na ti oh.
Kunin mo na.
Pero mahihinog na yan pag tinain ano?
Oo.
Ay, ito rin te. Asan na yung...
Hindi ko lang ilagay sa ref.
Ganito siya oh, medyo matigas pa konti. Tingnan mo nga kung mahihinog ba yan pagka inano na. Mahihinog yan o hindi? Ganyan na talaga siya.
Hilaw pa.
Ah, kailangan ano?
Oo, yun, oh.
Hoy.
Ayun, oh. Hmm. Pula na.
Kasi dapat kanina tayong maliwanag, eh, medyo madilim na kayo. Kaya hindi, mahirap ano. Maganda kasi kanina, kitang-kita mo yung hulog.
Ayun, oh.
Maliwanag pa. Ayun sa tuktok, oh.
Dito ka banda. I-atras mo konti yung ano mo.
Kaso napakataas. Alam mo kasi madilim na.
I-atras mo konti yung hagdanan mo. Ayun, oh. Dami, oh. Tatlo, apat.
Ayun, yung pinakamataas.
Hindi nga eh. Ako kasi tingnan mo.
Oh, ito, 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 hinog to.
Oo, yan. Magkasunod yan sila.
Wait lang.
Pasya?
Hold mo ah.
Mahulog ka.
Yan, sige na.
<laughs> Ate, ulit. Yaw, naging kapadok.
Ay, naku, full storage na yung cellphone ko. Walang ya. May kwenta talaga. Ulit.
Ayun, sa taas. Dami na tayo nakuha, oh.
Teka, ito ba? Malambot-lambot na rin naman yung isa ka.
Huwag mo nang kunin yan, sayang.
Sayang. Teka, usog natin. Usog nga, usog ko yung...
Dito ka pa hindi. Bumaba ka.
Teka, wait lang. Hindi ko ma... Ano?
Akin muna yan. Baka mahulog ka.
Bakit yan? May basket yan eh. Wala talaga, wala. Ay, nako.
Ikaw ka.
Yan ang sinasabi ko. Hindi ka pa nakapag-video.
Okay. Ay.
Naman.
Ilang akyat. Net, dito ka mo akyat, oh.
Kapawis ka na eh.
Abot mo.
Saan na yun?
Ayun,
Ayun nga kasi umayroon din doon.
ayun, oh.
Madilim na kasi dapat. Ayusin mo nga kay nakakatakot yung ano. Ay, hawakan mo mag-igi yan.
Bukas naman ulit. Buka ba?
Iusok natin, usok.
Hindi naman natin makain lahat yan.
Bukas, damihan natin.
Ako, hindi pala sa punta. Kaya nga, bukas. Damihan nyo na para makapamigay tayo. <laughs> Wala na yung cellphone mo.
Ang pamigay, sampung piso isa niyan. Mahirap, mahirap mag-akyat. <laughs>
Parang masyado kang malapit.
Ha?
Dito ka banda.
Masyadong ano?
Oo, dito ka banda. Hindi mo makikita ang araw.
Yan, ganyan.
Sige pa.
Yan. Umayos ka.
Kuyog baboy ka eh. Gusto mo kuyog lagi eh. Nangunguha kami dito.
Oh, lang.
Puno namin to eh.
Lang. Ay, pagkurog-kurog ba? Sa maka, tiguang na ka?
Pagkir ba?
Kurog-kurog kay. Pagtarong kay. Bawal mag...
Salawit ba na imong hawak?
Uy! Paghawak, pag sure. Asa na yun? Madilim na kasi sa loob ng ano, ti. Oh, tingnan mo, madilim na, ti. Hindi na katulad ba ng
Ito na lang oh, kaya mo to. Dito.
mga alas kwatro ba? Maliw, kitang-kita mo pa kung saan yung hinog.
Saan ka? Sige.
Ito. Hindi ko alam, hindi ko sure to kung ano, pero parang hinog naman. Ay, putra guys. Kasi medyo madilim na sa loob eh.
Oh, papalayo ka pa yata eh.
Oh, nasalo hindi. Ang laki. Ang laki-laki na nga ng panahon mo, di pa nakakalo. <laughs> Diba? Aray ko, putek. Napuwing. Tama na.
Ay! Pupuling ka na?
Puling.
Pahinga ka.
Hindi, teka, teka, teka.
Meron pa?
Oo, yung hinog dun sa taas. Hindi pa nakuha yun.
Meron, pasan.
Napuling, napuling. Napuling for him.
Saan ko ba ano yan? Hindi pa rin masalo yan.
Wala ka, sabihin mo. Ay, putra, guys.
Sige, saan banda?
Kasi masyadong makita yung ano, madilim na.
Madilim na kasi sa loob.
Tama na siguro to.
Teka lang. Teka lang. Nandito na rin lang tayo. Pag ako nainis, sungkitin ko yung sanga nito para...
Natatakot na ako sa'yo eh. Hindi ko alam kung saan ako sasalo eh.
Wait lang.
Yun, kalahati na naman yun.
Ayan, ay, ay. Ayun. Mamaya sa ulo mo babagsak. <laughs> Aray ko.
<laughs> Kakaon man to da, pero pahirapan. <laughs>
Teka lang.
Ano ba na yung palit? Anong tatada sa palengke ba?
Ayan. Hirapan ba ako sa ko?
Ba yan, hilaw mo yung kinuha mo.
Hinog yan!
Hinog yan.
Oo. Ito pa.
Saan?
Doon banda, banda ron.
Dito?
Doon banda.
Sige, yan na lang yan. <laughs> Nahirapan ako dala-dala. Ay.
Simot na ba yung ay ko ha?
Tama na yan.
Teka lang muna kay hinog nga yung inaano ko.
Sige, bahala ka. Hindi ka papagod. Mayroon din ako makukuha.
Hawakan mo nga yung sanga. Ay, sanga. Hawakan mo nga to. Hawakan mo.
Sige, sige.
Kaya tutungtong ako.
Okay.
Hawakan mo ah.
Okay.
Ako makapwesto.
Ganda mo doon sa videos ko. Isang oras na.
Teka lang, kay mag malaki to. Malaki. Ikaw kasi mag-aya ka kung kailan madilim na. Kaninang mga alas kwatro o medya.
Mainit kaya?
Hindi. Teka lang.
Gusto mo tapusin.
Hinog kasi to, hinog. Hinog. Oh. Nakita mo ba yung kinukuha ko?
Oo.
Nakaharang kasi itong isang dahon putik. Ito, kalawitin ko nga to para nakaharang eh. Ito oh.
Kita sa minuto. Wala bang laki kong layout? <laughs>
Dito, malinis kasi ito. Mm.
Nandun, basag.
Dito, yung mga basag, unahin natin yan mamaya.
Yes. Naka ano ah.
Isa pa, yung isang malaki pa doon. Taas.
Meron pa!
Oo, yung katabi niya. Ayun, oh. Kaya, ay, puta.
Kaya pa!
Oh, wait lang. Ay, ay putra, guys.
Kaya ba?
Teka lang, kay.
Sige. Hanggat kaya pa, may makikita ka pa. Asan na yung nakita ko isa? Mayroon dito eh.
Teka lang, malikot eh kay.
What happened? Wala ka ba niluto doon?
Wala, rice cooker lang yun. Wait lang. Last na to, baka. Ay, hindi. Wait lang. Wait lang, ha. Kasi ma- ano na to, naka, parang, wait lang.
Dami iba lahat to oh.
Hmm. Teka lang, tayo, nipis ha. Wait lang. Hirapan mo ako ah. Ka.
Doon nga ako sa isa. Hmm. Shoot! Unahin natin yung mga ano mamaya.
Hmm.
O, isa pa, isa pa. Last na lang.
Ano?
Hinog, hinog kasi ito. Ano, kita ko kanina. Ano ba yun?
Ayun, no.
Ano ba yung hinog? Ito? Ito, ito, ito. Hinog to eh. Yan. Ayun. Nakuha!
Oo. Nandito.
Ayun, isang pano, isang sungkit lang. Nakuha ko na.
Ano pa?
Yung isa, pinahirapan ako. Okay. Oh, ito mo. Nasa pa yung ano, hindi ko na ma... Ay, ito, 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 sa baba.
Tama na.
Ito, oh, sa baba. Ito, oh. Ayan, ang laki, oh. Ayan, oh, kita mo?
Hindi.
Di mo ba, hindi overripe yan?
Nasa loob ta.
Hindi overripe?
Ha?
Hindi overripe?
Hindi. Siya.
Bigyan mo si Sir Jason.
Ikaw, bigyan mo.
Eh, bigyan mo na.
Ikaw.
Wala na.
Pag nagpakain ka, ilagay mo doon.
Ito.
Hatiin.
Yung hindi basag ang ibigay mo.
Yung hatiin mo.
Ha?
Hatiin mo sa gitna.
Ba't hatiin? Slicing pa?
Ayun. Alam mo siya pang malaki.
Pipigi, gaganti pisil pisil katawan mo.
Tama na yan, ang sakit na sa leeg. Bukas naman.
Nagrereklamo ka, hindi nga nagrereklamo yung <laughs> nandito.
Pati, pati ako kasi.
<laughs>
<laughs> Asan na yun ano? Nawala tuloy. Ayun.
Tika, tika, hinahanap ko yung malaki. Kasi kung may liwanag,
Bukas na kasi. Ulitin natin ito bukas.
mag-delete ako.
Yung masa.
Ha?
Ayun. Sa umaga kaya tayo mo. Ayun, kalahati na naman. Hindi pwede yun.
Kawawa naman yung kay Mito.
Tama na yan.
Tama na?
Hindi pwede yan kasi nakakulob.
Tama na. Tama na sabi mo.
Ano na, bumaba ka na.
Wala na. Madilim na sa loob ng puno.
Bukas naman.
Hindi ko na makita.
Maengkanto na tayo niyan.
Huy, simba ko. Oh.
Meron pa ako isang kunin.
Ha?
May kukunin ako isa.
Saan?
Dito nga, isa lang. Bumaba ka na, baka ma...
Ah. Naka-on pa rin yung ano mo, video mo?
Yes.
O, pa-share na lang ako, ha?
Mm-mm.
Ano?
Kung ako ang dahilan ng iyong paglayo, labis mong dinamdam.
Kantahan mo. Hindi nga. Wala na.
Ah, wait lang, wait lang. Ito pa. Kung ako ang dahilan ng iyong paglayo, huwag kang mag-alala, ako din ay lalayo. <laughs>
<laughs> Ayun na. Ayun na.
Para naman ikaw ay hindi na magtatago. <laughs>
Pinagtaguan ka ba?
Oh my, oh my God.
Akala ko.
Hinog? Hinog, te?
Oo. Akala ko.
<coughs>
Tayo.
Oh. Oh, akin yung part na yun, ha?
Yun.
<laughs> Yung part na yun, akin yun, ha?
Sige.
Kung ikaw ay lalayo, ay kung ikaw.
I-edit
<laughs> Kung ikaw, ha?
Ay, i-ano mo? Edit. I-edit mo ba? Diba i-edit mo?
Kung ako ang dahilan ng iyong paglayo, huwag kang mag-alala, ako rin ay lalayo. Para naman ikaw ay hindi na magtatago. <laughs>